Kamusta mga bata? Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, mayroon akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, mm, ano kaya ang kadalasang makikita natin sa tahanan? Aba, siguro ang ilan dito ay pwedeng makita na mayroong kusina sa tahanan. At syempre, meron din naman tulugan. At meron din bang mga aparador at marami pang iba. Tamang-tama, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay niyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Aking Tahanan. Ito ay kwento ni Rukmini Banerjee at guhit ni Rajiv Verma Banjara at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation.
Ito ang aking tahanan. Dito ako nakatira kasama ang aming buong pamilya. Iniiwan namin ang aming mga tsinelas at sapatos bago pumasok. Dito kami naghihilamos at naghuhugas ng kamay. Sinasabit ko ang mga damit ko dito. Itinatabi ng aking lolo ang kanyang tungkod sa sulok. Doon din namin itinatabi ang aming mga banig. Sa labas naman ipinaparada ni tatay ang kanyang motor. Ang kanyang helmet naman ay nakapatong sa cabinet. Inilalagay naman nila mama at lola yung mga magaganda nilang damit sa baul. Sa kusina naman, niluluto ang masasarap na pagkain. Kapag malamig ang panahon, inilalabas namin ang aming mga kumot. Sa tuwing mainit, kami ay gumagamit ng bentilador. Sa tuwing kami ay may bisita, inilalabas namin ang aming mga upuan. Inaanyayahan ko kayong bumisita sa aking tahanan. Halika na!
At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan din natin na, na napakarami palang mga pwede nating makita sa loob ng tahanan. O paano? Hanggang dito na lang. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabi mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.